Mimbaos mong hinampak. O ako na ang uglagay. Mauday ni Ana si Tintin nga iya kang biyaan kay di ka kay baw, mutuwad.
Aw,
Tuwad ra di ay.
imo ta kong sultian.
Huy day pagmata. Asawa ka di na kaangay sultian pa. Buhato nimo tanan para si mong bana.
O sige, kung giingnan kang Tintin nga gwapa ka, ikaw na.
Ako gyud.
O giingnan kang Tintin nga sexy ka, ikaw na.
Ako gyud.
Pero ang pangutana, gipakaslan pa ka?
Ay, pagkaluoy sa asawa. Ay, di ka kagets, day. Kipiyaan na gani ka, mugukod pa gyud ka? O sige, ikay gipakaslan, pero ang akong pangutana sa nimo, gihigugma ba ka?
Wala ko higugmaa, kinaa naman ka.
Luoya ton sa asawa, eh. Day, pag pagpupurma sa day para di ka biyaan. Mao na purti naman gud nimong lusyanga. At least kami ni Tintin. Maglami-lami mi.
Day, timan iday, asawa ko niya, ikaw, kabit ra ka, o sa ligid pa, reserba ra ka.
Kabitra ko. Reserba ra ko. Tungod kay wa man siya makontento nimo. At least kami ni Tintin. Mga tumigbaybayan, maglato-lato me. Ikaw nga landay, baok,
Way lami! Way lami! Kinsa man na? Turag! Turagsoy! May gani naabot ka, Turagsoy! Tabangin ko, Turagsoy!
O, paabot sa bang. Di lagi green team. Hi, Dam.
Mm, say dam, hilom niya upaw.
Hindi mo magipares. Na may nasaan. White team man ni dinhi, Team Bardi. Dili man ni team 150. Asa ka ngita kag purok ID?
Uy, naka-green ko pero at least akong duga na sa puti.
Yeah. Hadlok di bayra. Yang ano ka green green man ka.
Wa man na hinay ka naman, mao na lang ni.
Oh, tabla imong bayad buanga ka. Ni ari maka dinhe.
Magbuot ka. Kinsa maday ka?
Ha?
Kinsa ka?
Ah, Team Barde. Ikaw, Team Berde.
Hmm, di ko magpatima to eh.
Nga naman ni Ari maka dinhe, magpabingo ka. Ikaw man magpulong-pulong di ay.
Asa kitag variety katinawa na eh.
Paghilom Turagsay!
Kuyog ta Syoto kapikas. Ato pa kay budget dito. Katawa pa nagtong na budget.
Dili ko ato, oy.
Nga anong ka-green man ka?
Naka-green ko pero di ko hilig og upaw.
Bria, usa man ka Girl Scout? Si Piata ni Bayhana. Ni Siyog White mo gini bayan. Bria!
Bariya, nagkapri-kapri pa kang buwanga ka?
Ako jud no. Mo amoma jud ko sa carcar. Ikay mo amoma. Imong sinina wa magtupong. Kitong nga pa.
Ay, pag inana, Turagsay!
Yati iso ka.
Isa!